Hi, my name is Jake.
Hello, my name is Alice Puto.
Hi, my name is Fabien.
Hello, I'm Sami. I'm from Japan.
I'm from America.
I come from France.
And what I love about the Philippines is everyone is very friendly and welcoming.
The Filipino are friendly.
They are the most welcoming people I've ever met.
Everyone's very hardworking and there's a real sense of solidarity.
What I love about the Philippines is playing basketball with my fellow Filipino. But what made me really stay in the Philippines is this cute little guy.
Teka, Fabien, pinili mong manatili sa Pilipinas dahil lang sa isang stuffed toy?
Oui, yes, tama yan.
Tubong France ang 28 taong gulang na si Fabien. Dito siya naninirahan sa isang komunidad sa Angat, Bulacan na kung tawagi Enchanted Farm. Pinatayo ito ng non-profit organization para sa mahihirap nating kababayan na kung tutuusin, malayo sa pamumuhay na tinalikuran ni Fabien sa France.
Ang plano nila nagsimula ng negosyo para tumulong ng komunidad dito sa Pilipinas. So kita ko ang dami-dami talaga ng pamilya dito sa Pilipinas na mahirap, na wala silang trabaho, wala silang oportunidad.
Kaya bilang ganti sa malugod na pagtanggap sa kanya ng Gawad Kalinga, ang mga taga rito mismo ang naging katuwang ni Fabien sa kanyang itinayong social enterprise, ang Plush and Play.
Nung trabaho nila dati sa factory, pero nagsarado. So libo-libong nanay na wala silang trabaho dito sa Bulacan. So nakita ko ang daming bata dito sa Pilipinas, tapos kita ko wala silang laruan. Talaga na sila nung tires o plastic bottles, yun ang laruan nila. So nasa isip ko, pwede nagsimula ng social enterprise na dalawang social impact. Yung isa, i-provide ng livelihood sa nanay dito. Tapos nung isa, pwede ibibigay ng laruan sa bata na mahirap na wala silang laruan. This is our Plush and Play workshop. So at the same time, it's a production facility. It's also a store.
Laking tulong talaga kasi nagbago po lahat ng buhay namin. Nagkaroon kami ng mga permanenteng trabaho na hindi na kami po lumuluwas ng Maynila o kaya pumunta sa ibang bansa. Kumbaga sila na po lumapit, yung mga foreigner na po pumunta rito para bigyan kami ng hanap buhay na hindi naman po kami na ngayon po naghihirap.
Ang disenyo ng kanilang mga laruan, pati na ang mga pangalan nito, hango sa iba't ibang prutas at gulay. Gaya ni Manny Pacquiao na isinunod sa pangalan ng ating pambansang kamao at ang kapuso nating aktor na si Mikael Daez. Ang witty ha!
Bagaman at home na ngayon si Fabien dito sa Pilipinas, kwento niya, hindi raw ito naging madali.
Nung first 3 months ako dito, hindi ako masyadong magaling sa English. Then so mahirap mag-communicate ng tao. Pero people are just so nice here kaya it so makes it so easy for you to communicate.
Sa katagalan, nakasanayan na rin ni Fabien ang buhay sa Pilipinas. Laking pasasalamat din niya sa pamilya Desendario sa pagbubukas ng kanilang tahanan para sa banyaga.
Mabilis din naman po maka-adjust ng ugali niya kasi madali naman siyang pagsamahan, ganyan. Flexible naman siya sa lahat ng mga bagay na kung ano ang meron kami, naintindihan niya lahat yan. Kaya kahit na meron tsaka wala, okay sa kanya kasi marunong siyang mag-adjust ng sarili niya. Ganun.
This is where I stay, this is where I sleep, so simple-simple no lifestyle ko dito sa Bulacan. Pero okay lang ako.
Pero sa kabila nito, hindi mababakas kay Fabien ang panghihinayang. Bagkus, dito sa Pilipinas, natutunan daw niya ang mga bagay-bagay na mas dapat pinahahalagahan.
Okay, today we're celebrating Tito Boyet's birthday. So we brought him a cake that we're going to eat together as a family. Happy birthday! Yung biggest lesson that I've learned here is how to be patient. Kasi nasa France, everything's fast, everything is rush, nothing is based on the relationship anymore. Pero kung dito sa Pilipinas, family matters, relationship matters, personal relationship matters. Yun ang talaga nakita ko, sobrang nice about the Philippines, that hospitality, that making time for people. I've seen it a lot.
Kaya naman bilang pasasalamat ni Fabien sa pamilya na siyang tumanggap sa kanya.
1, 2, 2.5, 2 and 3, 4. Oh, 3!
Ang bida sa hapag, ang putaheng Pinoy na adobo with matching saging at ang paborito raw ni Fabien, pipino. Pati nga ang pagkain ng nakakamay, natutunan na rin ni Fabien.
I think it made me a better person. It made me someone that is really more genuine, more sincere, and more patient in so many ways. I think the Philippines is a place that transforms a lot of foreigners into a better version of themselves.
Para sa naitulong mo sa aming mga kababayan, mercy o salamat, Fabien.